Hi guys! Welcome back to my channel, Terelou 1220. Dyan sa video na yun guys, magluluto ako ng sotanghon. So, piniprepare ko lang yung mga kailangan kong ingredients. Ayan, huwag niyo nang pansinin, makalat ang aking kusina. Mamaya pa ako maglilinis. Alam mo naman dito, laging busy ang mga tao, di ba? Ayan, so, wala, kwentuhan lang tayo on this video. Mag-update kung ano mga nangyayari na dito. Ang dami mga nangyari for 2025 and especially sa health ko. So, talagang nag-struggle ako sa health ko. Mabuti nga dito ako inabutan sa America na magkasakit. Kung nandiyan ako sa Pilipinas, ay nako, baka sobrang, sobrang namulubi na ako sa laki ng gastusin. Dito naman kasi cover ng insurance lahat ng mga gastusin. Meron kaming binayaran, minimal amount lang. Unlike na talaga kung diyan ka magkakasakit sa Pilipinas, talagang halos i-shoulder mo lahat ng expenses. Ayan guys, yan, naghihiwa ako ng sibuyas dyan. Inaasikaso ko yung mga gagamitin ko kasi yan yung tanghalian namin. So, around ko na yan eh, around 11:45 a.m. Usually kasi nagla-lunch kami dito mga bandang 2 p.m., 3 p.m., ganun. Ako naman ang lunch time ko dito nasa 4 p.m. kasi nga pumapasok ako from 8 a.m. to 3 p.m. ang pasok ko. So, pag uwi ko na, doon na ako kumakain ng lunch. So, while on the way sa work ko, nagbe-breakfast na ako sa kotse. Tapos pagdating doon, ready na. Yung ganon ka-busy ang buhay dito sa America. Hindi ganon kadali. Tapos, ayun, paggising mo pa lang sa umaga, talagang on the go ka na. Kasi pagdating mo sa school, asikasuhin mo naman kailangan ng mga bata, yung mga lessons na gagamitin mo, ganon. Yun, non-stop na yun, mag-work ka from 8 a.m. to 3 p.m., non-stop kang kumikilos. So, sometimes, magbo-break kami ng an hour. Pero minsan hindi nasusunod dahil sa mga bata, maraming makukulit na bata. Hindi mo pwedeng pabayaan ng mga bata kasi pwedeng maraming mangyari sa isang segundo. Kaya lagi kaming yung mga mata namin laging nakasubaybay sa mga bata. Ang hirap kasi dito kapag ka nasaktan yung bata, nagkaroon kami ng injury sa loob ng school, maraming explanation na gagawin. So, mas maganda walang injury para walang stress. Lalo na kapag dating sa mga parents dito. Mahimakan sila kapag nasaktan mga anak nila. Alam niyo naman dito, laging demanda, demanda, di ba? Para makakuha sila ng pera sa school. Kaya yon. Kaya kami mga teachers, masyado kami maingat pagdating sa mga bata.
Marami nagtatanong sa akin ng mga teachers dyan sa Pilipinas kung madali ba daw magturo dito sa America. Iba kasi ang culture nila dito talaga. Ang hirap kasi ako preschool ang handle ko. Nasa between 4, 5, 6 years old yung mga yan eh. So, mahirap. Hindi sila katulad sa mga bata natin na nakikinig. Yung talagang, yung respect nila sa teacher, meron dyan sa atin sa Pilipinas. Dito kasi, mga bata dito, makukulit, matitigas ang ulo. Yun, basta kung mahaba ang pasensya, lalo na kapag preschool teacher, hindi ka mahihirapan mag-adjust. Pero kung magagalitin ka, ay nako, baka ikaka-heart attack mo ang mag-handle ng mga bata dito. Tapos, maraming cases dito, lalo na dito sa California, yung mga bata na nasa middle school and junior high, talagang sinasaktan nila yung mga teachers nila. Last week lang nga, meron sa balita eh, isang estudyanteng lalaki, sinapak niya yung teacher niya. Nagkaroon lang sila ng argument. Ayun. Yan, iba ang kwan dito. Iba ang mga bata dito. Kaya sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Amerika para magturo, ayun, magbaon kayo ng maraming pasensya. Dahil so dyan masusubukan kung gaano katatag ang pasensya ninyo pagdating sa mga bata. Ayan, I'm blessed lang kasi mababait yung mga co-workers ko. Tapos mabait yung boss ko. Yun ang pinagpapasalamat ko lagi sa Diyos na binigyan ako ng mabait na boss. Actually, yung school director namin, hindi naman siya nakikialam sa mga trabaho ko. Pinababayaan niya ako mag-decide pagdating sa mga bata. Pero kapag nagkaroon ng injury sa aking classroom, ayan na. Sa awa naman ng Diyos, nagkaroon ako ng injury nung medyo bago pa ako dito. Yun. Sobrang natakot ako nun. Nagkaroon ng bukol yung isa kong estudyante kasi tumatakbo siya, naglalaro. Yung cubby namin ng mga toys, yun, tumama yung ulo niya, nabunggo. Ayun. Talagang namaga yung kwan, yung kilay ng bata, nagkaroon siya ng bump doon. Ayun, yun yung aking, doon ako natuto, lesson learned na kailangan ingatan ng mga bata. Usually naman kapag mga minor accident lang yun, naiintindihan ng mga parents yun. Pero kapag gano'n na may bukol na uuwi yung anak mo, kaya may sugat, ay nako, mahaba explanation yun. Gagawa ka ng incident report.
And then, ayan, kinuha ko na yung kwan dyan, chicken. Hinihiwa ko na. Yan yung isasahog ko sa aking sotanghon. Actually, madalang lang ako nakakapagluto dito. Nagluluto na ako dito pag weekends, and then kapag holiday, walang pasok. Katulad ngayon, Labor Day, wala kaming pasok. Doon ako nakapagluto. Usually, Saturday nga, hindi ako nakakapagluto kasi talagang pahinga siya at saka laundry day siya. More on kwan lang ang pagkain talaga namin dito from fast food. So, kaya ang hirap, hindi katulad yan sa atin sa Pilipinas, di ba? Napakabagal ng takbo ng buhay natin dyan. Yung hindi masyadong maraming stress. Unlike dito talaga, bawat segundo, bawat minuto ng oras talagang mahalaga. So, ayun. Dito ko naranasan na nagkakape, kumakain ng almusal sa loob ng kotse habang papunta sa trabaho. Kasi pagdating mo sa trabaho, go, go, go na kaagad. Ay, nako. Tapos, ang masarap dito naman ay napaka-convenient, parang accessible lahat ng kwan, yung mga gusto mo. Eh, yung mga gusto mo, kaya mong bilhin. Hindi katulad yan sa Pilipinas, talagang, ay nako, ang mamahal ng presyo ng bilihin dyan. Unlike dito, kung anong kinakain ng mga mayayaman, kayang kainin ng lahat ng tao dito. Merong kwan, pantay-pantay pagdating sa pagkain, walang discrimination sa pagkain. But don't get me wrong, kasi marami rin mahihirap dito. Ang daming homeless dito. Lalo na dito sa area namin, merong area dito na talaga maraming homeless. One of these days, kapag napadaan kami doon, ipapakita ko sa inyo. Sobrang dami na. Parami ng parami ang mga homeless dito. Pero, dito kasi ang mga homeless, may nare-receive silang support from the government. Yung tinatawag nilang EBT. So, binibigyan sila ng debit card. Yun yung pinambibili nila ng pagkain nila. So, pwede ka na dito nga sa Taco Bell, McDonald's, Jack in the Box, KFC, pwede nang gamitin yung card nila, yung EBT. Before, hindi pwedeng gamitin yun. Talagang sa kuwan lang talaga, sa mga supermarket, bibili ka ng food na lulutuin mo. Pero nowadays, biglang nagbago. Recently lang, recently, nakita nga namin na yung mga 7-Eleven dito, sinasabi na nag-a-accept na sila ng EBT. So, napaka-convenient na rin para sa mga homeless. Yun lang yung pangit dito kasi parang Parang kwan, yung mga tamad, parang lalong ini-enable. Tapos yung mga nagtatrabaho, ang laki ng tax namin. Totoo. Sobrang laki ng tax namin dito sa California. Almost yung sweldo namin napupunta sa tax. Tapos pagdating ng tax season, ay naku, magbabayad ka pa ng tax. Kasi kulang pa yung ibinayad sa'yo, kulang pa yung kinaltas sa sweldo mo. Ganon. And then, yung mga walang trabaho dito, alam nyo ba, kapag wala kang trabaho dito, meron kang marireceive na allowance pa sa government. Ayan. Meron pa silang ibibigay sa'yo. Meron sila dito na yung EBT nga, yung para sa food. Meron silang cash aid. Ano pa yung mga naririnig ko? Ganun. Madami, madami silang nakukuha sa government kapag wala kang trabaho. Pero kapag nagtatrabaho ka naman, nako, ang laki naman ng tax mo. Kaya karamihan, yung iba, pinipili na nilang wag magtrabaho. Pero hindi ko naman kaya na hindi magtrabaho dito, di ba? Ang hindi ko gustong kumuha ng kwan ng support from the government. Nakakahiya. Nakakahiya. Yung nga pinagkukwentuhan namin ni Chris the other day, na sabi ko nga, mag-apply tayo ng EBT. Sabi, hindi tayo maka-qualify sa EBT. Sabi ko, for example, pag na-qualify tayo sa EBT, sabi, no, I'm not gonna use it. Sabi niya kasi, <laughs> nakakahiya pag pumunta ka sa grocery store, alam na EBT card yung gagamitin mo. And then, meron pang mga kwan, may mga rude pa minsan na nasa grocery store, mga cashier, tatanungin nila, EBT? EBT or debit? Sasabihin nila. <laughs> Nakakahiya pag, syempre. Ayan na, baka sabihin naman ninyo ang yabang ko. No, basta ako, on my point of view, basta kaya kong magtrabaho. Ayaw kong umasa sa gobyerno. Siguro kung hindi ko na kaya magtrabaho kapag matandang-matanda na ako, ayun, doon ako kukuha ng pension. Pero sa ngayon, kaya ko pa magtrabaho, kaya pa namin suportahan yung sarili namin. So, magtatrabaho kami. Hindi pa kami aasa sa government. Yun, yung gano'n lang yung kan namin ni Chris na hanggang malakas tayo, magtatrabaho tayo. Saka na lang tayo mag-collect ng pension kapag talagang hindi na natin kaya. Ganon. So, ayun lang guys, yung ganito yung kwan dito. Ganito yung buhay sa Amerika. Maginhawa, maginhawa ang buhay dito. Maginhawa, pero hindi masarap ha. Kasi, kailangan pa rin magtrabaho. Sabi nga nila, kung Kasi yung sweldo namin dito, dollars. Pagdating sa Pilipinas, ang laki ng kwan, 'di ba? Ang laki ng, anong tawag doon? Ang laki ng amount. Kasi magkano ang conversion natin ngayon dyan? $1, 55, $56, ganun. So, ang laki. But, ang ginagastos rin naman namin dito is dollar. So, para makapagpadala ka sa Pilipinas, kailangan mo may 2 jobs ka. May dalawa kang trabaho dito. Para yung isa, pambayad mo sa mga bills mo, yung regular job mo, yung part-time job mo, siya ipapadala mo sa Pilipinas. Ang hirap pag wala kang second job dito. Yun. Ako naman, wala akong second job. Actually, naghahanap nga ako ng part-time. So, hopefully, makapag-start na ako mag-aral ng bookkeeping para kahit na work from home, makapag-kuwan ako ng bookkeeping. Ayun. Pero nagpapadala ako sa Pilipinas kasi thankful naman ako kay Chris kasi tinutulungan niya ako. Kasi maganda naman yung trabaho ni Chris. So, kahit papaano, nasusuportahan niya yung mga needs namin. Ayun nga. At ngayon, summer pa rin, di ba? Summer na summer, sotanghon ang niluluto ko, ang init. Kasi ang problem, si Chris, pili lang, konti lang yung mga pagkain na parehong kinakain namin. Katulad yung sotanghon, kakainin niya yan. So, kaya yan ang niluto ko. At saka adobo, kumakain siya niyan. Pero pag nagluto ako ng tinola, gusto ko sana tinola. Kaya hindi naman siya kumakain ng tinola. Kaya gano'n. Kung magluluto naman ako ng tinola, ako lang ang kakain, marami na namang masasayang. Usually kasi nagtatapon ng pagkain dito. So, nanghihinayang ako. Ang dami-daming hindi kumakain sa mundo. Tapos kami dito tapon lang ng tapon. Kaya ang ginagawa ko, kung ano na lang kinakain niyang pagkain, yun na lang niluluto ko. So, kapag pumupunta na lang kami sa Filipino store, kasi parang may karinderya doon, may mga luto pagkain. Kung ano yung mga gusto ko na lang kainin, bumibili na lang ako doon. Yun, kaldereta, kumakain siya ng kaldereta. Last time, nagluto ako ng kaldereta, yun, sarap na sarap siya. Yung afritada, mechado, kumakain siya niyan. Pero katulad ng mga gulay, pinakbet, gano'n, hindi niya kakain. Yun. Beef steak, yung beef steak natin, yan, kakainin niya yan. More on meat siya eh. Ako naman kasi gusto ko more on vegetables. Kaya bumabawi na lang ako, nagsasalad na lang ako. Every night. Pagkagaling ko sa work, kakain ako ng 4 p.m., kakain ako ng lunch. Pagdating ng dinner, salad na lang ako. Yun, para meron pa rin gulay yung katawan ko. Ang hirap kasi pag wala akong gulay, nanghihina ako.
Ayun, and hopefully, next year, 2026, makapagbakasyon kami sa Pilipinas. Yun ang mga pinaplano namin ngayon, magbakasyon kami sa Pilipinas kapag naayos ko na yung citizenship ko. Kasi December mag-apply na ako ng citizenship. Sabi ng immigration lawyer, 4 months lang daw yung process nun. And then, makakapag, kuwan na ako, ma-approve na yung citizenship ko. And kapag nakakuha na ako ng bagong passport, makakapagbakasyon kami. Yun yung plano namin. Yun ang plano namin sa mga kwan. Yung mga major plans, wala kami major plans. Ayun, basta go with the flow lang kami. Ganun naman talaga ang buhay. Kahit na magplano ka na magplano, kung iba naman yung plan ni God for you, yun ang mangyayari, di ba? Kaya, nagpe-pray lang kami kung ano yung God's will, siya yung mangyayari. Ayan guys, habang nagluluto ako dyan, pawis na pawis na ako dyan dahil sobrang init talaga. Ayan, tapos na ang aking niluto. Thank you guys!